Good morning, good morning mga kadiskarte. So for today's video mga kadiskarte ay papasilip ko sa inyo yung update sa aking nanganak na rabbit. So kasi nanganak siya noong February, February, March, April. So two months na sila guys. Ah, ngayon mga kadiskarte ay titingnan natin, sisilipin natin kung gaano nakalalaki. So let's go. So ito guys, ah, papunta tayo sa kulungan. Ayan. So yung kulungan nila guys, hindi pa ulit ako nakapagpagawa kasi talagang raming gawa. Ayan, so ito na sila kalalaki guys, oh. Yan. So two months, ang lalaki na, pwede nang katayin guys. Ayan, oh. Pwede nang litsunin, di ba? Ah, napakabilis lang mga kadiskarte. So noong February twenty-six sila, eh, ngayong April twenty-six sila magto two months. So halos isang buwan pa lang mahigit pero malalaki na. Ayan, oh. Tama naman yung hubog ng mga katawan niyan. So ito naman yung walong nanganak. Ayan. So halos nagpapangabot lang din sila mga kadiskarte. Ayan. Oh, marami na, marami na ulit ang rabbit. So tapos ito ito mga kadiskarte ay mga nag-ano to, mga naglalandi na naman. Kaya lang hindi ko muna pinapakastahan mga kadiskarte kasi kukulangin ako ng ganito, ng cage, ng kulungan kasi ito isang patong na lang to eh. Ayan oh, mag-isang layer na lang ako. Eh, ilang piraso lang yung laman niya. Kami laman niya kung isa-isa yan, one, two, three, four, five, six. So six na piraso lang, eh pag nagpatong, six plus six, dose. dose kabilaan. Eh itong anak pa lang nito mga kadiskarte ay ano na, ito walo, tapos yung isa anim, katorse na. So kulang na yung ano ko, kulang na yung <laughs> ah, pwesto. Ah, maliit tong kulungan. Akala ko noon ay malaki na yung kulungan na ginagawa ko. So maliit pa rin pala. At ito mga kadiskarte, oh. Ayan, humaba na yung ipin niya mga kadiskarte. Ayan, oh. So mayroong marurunong nitong mag magputol. So iaano ko pa kung paano magpaputulin. Ang haba ng ano niya mga kadiskarte, yung ipin. <laughs> Ayan, oh.
Kaya pala medyo mahina siya kumain. Ayan, oh, umabot na sa ilong mga kadiskarte. Ayan, ipin niya. Oh. So mag-comment sa mga marurunong dyan mga kadiskarte, paki-comment naman kung paano siya putulin. Uh, hindi pa kasi ako nakapag-experience na pagputol ng ganyan. Pero gusto ko rin subukan para kung sakali mang mayroong ganyan na humahaba ang ipin, eh tayo na lang magputol, di ba? Sariling kayod na lang. So yan mga kadiskarte. Yan ang mga rabbit. So ipapakita ko sa inyo yung iba kong mga alaga dito mga kadiskarte. So ito naman yung kambing mga kadiskarte, ayan. So may nanganak akong kambing nung nakaraang ano, uh, linggo. Ayan. So dalawa yung anak. Uh, lahi nitong kambing na to mga kadiskarte ay Anglo, Anglo-Nubian. So tapos ito pa yung iba kong mga alaga mga kadiskarte. Mayroon akong baboy, ayan. Ayan, native naman to mga kadiskarte. So native pig, ayan. Hindi ko pa napapakain, kaya nag-aabang na sila. So maaga pa naman, wala pa namang seven thirty. Nagpapakain kasi ako mga kadiskarte mga seven thirty. So tapos ayan, may mga aso. So sa mga dog lover dyan, ito yung mga aso ko mga kadiskarte, oh. Mga askal lang to. Ah, siyam na piraso to mga kadiskarte, kaya medyo hirap ako sa pagpapakain kasi <laughs> siyempre wala naman tayong ganong karaming ipapakain sa kanila, kaya medyo tipid muna ngayon habang hindi pa sumasahod mga kadiskarte. Ah, sa mga gusto mag-subscribe dyan mga kadiskarte, ah, subscribe nyo na ang aking channel kasi dagdag pakain sa mga hayop mga kadiskarte kung sakali mang palarin sa social media. Tapos ito mga kadiskarte, itong manok na to ay tinali ko kasi uh, pag ganyan nakalalaki mga kadiskarte, hindi na nakakauwi dito sa bahay. Marami kasing malilikot ang kami dito mga kadiskarte. Tapos may ibon, ayan, katuwaan ng mga bata mga kadiskarte. Ayan. So tapos dito naman sa kabila ay ito naman yung mga ano, uh, pangkatay mga kadiskarte. Ayan. So ito yung mga uh, ayan pula na yung kadiskarte ay R I R uh, o R R I ba? Road Red Island. Ayan. Tapos ito naman kulay itim ay Australian Black Australorp. So yan yung mga alaga ko dito mga kadiskarte. At ito naman kabila mga kadiskarte, ito naman ay mga Texas. So nag-alaga ako nito kasi uh, medyo may presyo kasi ito kaysa sa, sa mga ganito may mga native. So ito kasi Texas mga kadiskarte ay lalo na pag lalaki, may bibenta mo kahit mga dalawang libo mahigit. So pag ganito lang kasi mga native, uh, nasa three hundred lang ang kilo mga kadiskarte. Eh, ang isang piraso niya mga kadiskarte, swerte na kung makaisang kilo eh. Maliit ang katawan kasi ng native.
So, at ito pa yung iba kong mga alaga mga kadiskarteng kambing. So, ayan, mapapansin nyo mga kadiskarte yan. Ayan, so ito yung anak, ito yung anak ng ano mga kadiskarte, January. Ang laki na mga kadiskarte, oh. Magte three months na siya. Ang laki na. Ah, three months na nga, nung singko. So, ito. Ito naman mga kadiskarte, bagong nanganak lang tong isa na to. So, ito yung anak niya mga kadiskarte. Yung pinasilip ko sa inyo nung nakaraan. So, ayun na siya mga kadiskarte, malakas na malakas na. Ayan, oh. Ayan, tapos ito yung ating barako. So, pinapasok na naman niya yung isa. So, sigurado buntis na naman yung isa na yan. So, at saka ito naman yung kasabayan ng isa. Halos magkasunod lang sila. Ito na nga naka singko, ito naman asa sais. So, January, ah, February, ah, January six nga. January six siya sa nanganak. At ito ay gustong kastahan na naman ni Blackie, ay sigurado dadami naman. Tapos ito mga kadiskarte, buntis rin to. So hindi ko lang alam kasi hindi ko na i-record nung kailan siya naibon na kastahan ni Blackie kasi alpas kasi dati. Hindi ko alam kung kailan siya nakastahan. Pero buntis siya mga kadiskarte kasi malaki yung tiyan. Ayan o. Wala pang kain yan. Ang laki na ng tiyan niya. So ito, si Twinnie naman pangalan nito. Kasi kung manganak to, laging din dalawa. Ayan. Tsaka yung didi niya, medyo bumababa. Kaya sigurado buntis to. So yan. Yan ang aking mga alaga dito sa bundok mga kadiskarte. At siyempre hindi lang naman yan. Mayroon pa tayong ibang anasikaso. At gumagawa rin ako ng mga papag-papag mga kadiskarte. So daming gawa dito sa bundok mga kadiskarte. Mahirap lang pag mag-isa ka lang talaga. So ito naman yung ginagawa kong papag mga kadiskarte. Oh, hindi pa tapos. So may video ako nito, i-upload ko mga kadiskarte yung kabuuan nito mula umpisa hanggang sa matapos. So ito patapos na ito mga kadiskarte, sahig na lang. So ito na yung pansahig niya. Mabalatan ko na lang yan tapos ikakabit ko na. Yan. Yan ang ang aking ginagawa dito sa bundok araw-araw mga kadiskarte, araw-araw yan. So ayan, may pato pa ako kadiskarte, oh. Yung asawa nito nasa baba ng itlog. So, hindi muna inaahon kasi andun yung mga sisiw. So ito yung lugar dito mga kadiskarte. Talagang tahimik na tahimik, walang ibang marinig dito. Kundi yung salita ko lang at saka sa mga huli ng mga hayop na alaga.
So yun mga kadiskarte, hanggang dito na lang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa mga subscriber ko dyan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sa mga silent viewers ko dyan, maraming maraming salamat. At paki-subscribe na aking channel, uh, Kadiskarte Channel, at pakipindot na rin ng hit notification bell para lagi kang updated sa aking mga ina-upload na mga bagong video tungkol sa pag-aalaga ng hayop. So yun lang mga kadiskarte, maraming maraming salamat and God bless sa ating lahat. Ingat kayo lagi. Bye bye.